Para lang kami may ano. Hey guys, gagamitin namin itong machine. Dito po ito sa Dolera Store. Dito lamang po sa harapan ng Naval Station. Dito sa PN or sa Philippine Navy. Ayan po, sir, may customer tayo ngayon. Ito pa lang. Ayan, cash in. GCash po ba, sir? Opo. Kasi guys, ang karamihan dito, ito po si Mrs. Dolera. Pag nakita, ito po ang babae sa likod ng machine na ito. <laughs> Sa likod ng machine na ito. <laughs> Sa successful na installation ng aming machine. So, ayan. Tapos, successful yung machine. Sa paggamit po nito, ayan, meron din po kami ditong inilagay na how to use the ECPay kiosk para po sa madali po ninyong paggamit ng ECPay. Diba? So, ayan. Double check lamang po ang number. 2, 4, 6, 8, 10. Parang sobra, sir. Parang may sumobra.
Si Alisa kasi.
Tama? 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 2, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tapos, yan, pay as GCash. Continue mo lang. Would you like to use may sukli? No, wala naman pong sukli. So, no mo lang. Tapos, ilalagay mo yung money. Insert cash.
Ano po, isa-isa lang?
Isa-isa lang. Sige po. May seconds lang pala. Ano, misis? Sige lang po. At least naihabol pa natin. Ayan. Isa-isa lang. Okay. Tapos, please wait natin the receipt. Ayan. Do you want to print the receipt? Yes. Tapos, ayan po. Okay. Maraming salamat. Oh, ang bilis, di ba? May OR pa. Thank you po. So, yun. Tapos ang transaction. Kayo din po ba? Ah, tapos na.
Nakadalawa group na ako.
Okay. Bye-bye na. Salamat. Bye-bye.